Malaking insulto daw ito sa bawat Filipino, sabi ni Sara Duterte. Etong nangyari nga na pagka-aresto kay Digong. Malaking insulto sa bawat Filipino. <laughs> Walang joke talaga tambalustay, ano? Malaki po itong insulto. Totoo. Malaki ring sampal, malaking dagok, malaking pagkapahiya, pero hindi po sa bawat Filipino. Ito po ay malaking insulto lang sa inyong mga Duterte citizen, hindi mga Filipinos. Ang totoo niyan, pag sinabing Filipinos, mataas pa rin naman ang tingin sa mundo. <laughs> Pero kasi, nahaluan tayo sa bansang ito ng mga Duterte citizen. Masaklap. Pero, hindi naman yan mananaig. Tignan niyo naman ngayon. Tignan niyo yung mga sitwasyon. Tignan niyo yung mga nangyari dyan sa Villamor Air Base, kung paanong mag dunong-dunungan, maghari-harian, akala mo talaga yung mga kasama ni Digong, ha? Kasama na rin siyempre yung pamilya, kung paanong magmura ng pamilya ni Digong. Akala niyo talaga forever kayo na makakaranas ng ganyang sitwasyon na maghahari-harian at feeling above the law. Good luck sa inyo. Ha? Pero double standard daw ito kasi siyempre pa-cute ngayon yung mga mensahe ni Sara Duterte. In a way, paawa na rin. At that, <laughs> paawa na rin. Feeling sila yung mga oppressed. Feeling sila yung mga victims dito. <laughs> Hindi ba kayo napapagod sa mga pagkukunwari niyo? All your life, nabubuhay kayo sa kasinungalingan. Nabubuhay kayo sa pagkukunwari at panloloko ng ating mga kababayan. Nakakapagod yan. <laughs> Panlilinlang na matatawag. Today, our government, or our own government, has surrendered a Filipino citizen, even a former president at that. <laughs> Okay, to foreign powers. Iyan kasi ang gusto ng maraming kababayan natin eh. Paano yan? Totoo na maraming umalma, pero hindi kasi yung mga Filipinos, uulitin ko, mga Duterte citizens. This is a blatant affront to our sovereignty and an insult to every Filipino, sabi niya. Pero syempre, minsan pinapatulan niya ng mga katulad ni Attorney Barry Gutierrez, sinasagot para kahit papaano matauhan. Kasi akala nila lahat ng lumalabas sa bibig na itong si Sara Duterte ay tama.
<laughs> Kadalasan po mali. Kadalasan po pagkukunwari. So now that their self-interest is involved, biglang mahalaga ang sovereignty and independence. Pero noong may panghihimasok sa ating karagatan, noong may pagharas sa ating Coast Guard at mangingisda, walang kaimik-imik. Oh, di ba? Iday butata ka ngayon. Supalpal. Yun yung mga nababasa natin sa mga thumbnail sa YouTube. Supalpal si ganito. Gamitin ko na rin yan para meron akong mas magandang thumbnail ngayon. Supalpal po kayo, Sara Duterte, kay Attorney Barry Gutierrez. Good luck!